So, ayan guys, good day sa inyong lahat. Nandito naman tayo sa ating panibagong vlog. Sa edition ito, H P Smart Tank five one five and meron siyang error four. So debug natin, error four is paper jam. Before siya nag-come up sa error na yan, ay meron pa siyang noise na kunti lang naman, tapos mag-error na agad. Hindi ka na makakapag-print. Possible nito, sira is gear wall. Double check natin, ating baklasin at aayos. Let's go! So ngayon, buksan na natin, same procedure sa mga Smart Tank. Apat na screw. Isa dito, dalawa, apat. Dito banda. Then pagkatapos ito, power off natin. Off and iangat tong top cover. Tanggalin ang mga flex kung meron man. Meron talaga yan, dalawa. Okay, and then ito na yung kalagayan niya sa loob. Ang ating gagawin is i-trace natin kung bakit siya nag-error. So unlock muna natin to. one, two. Yan. And then, tingnan natin dito banda sa may gilid. Uh, ha. Oh, ayan. Confirm nga. Confirm. Ang problema niya is gear wall. Yung gear natatanggal. So, mag-D I Y na naman tayo. Dito banda, pakita natin. Hindi ko lang ma-focus dahil wala ito. Zoom nga natin. Yan. Zoom natin diyan banda. Yung makikita niyo yung gear na yan, ito. Merong gear na katapat dun sa kabila ito para mahila to. So, pag iikutin ko yan, yan, dapat mahila niya or maikot niya. So, ngayon, confirm nga gear wall ang problema, ating babaklasin, ayusin at i-D I Y natin. So, baklasin ko muna. Unahin pag disassemble itong blue latch. Yan. Tanggalin and then tanggalin itong mga flex, cables, peripherals dito sa mainboard. Yan. Dahan-dahan lang, dahan. And then, yan, screw na tong mainboard. Dalawang screw lang yan. Kabilaan. Tapos, hilain. And then, mayroon pang uh, tira. Okay, ito na yung mainboard. Tabi. Next natin gagawin is itong carriage P C B assembly. Carriage P C A assembly. Itong sa print head na assembly mismo. Tanggalin natin to. Tatlong screw lang din yan. Isa, dalawa, at tatlo dito banda. Tatlong screw. Para hindi gumalaw. Sa lagayan. And then, pagka ganito, iangat nyo lang to. Pagkatanggal, iangat. And then yung mga wires dito banda nakasabit. So, i-remove natin. Itabi. So, madumi pa. Target natin dito banda.
Yan. Ito. So, meron siyang spring dito banda. Teka lang ha. Unahin nyo tong spring dito banda. Huwag nyong sirain to kasi specific na spring to para dito. So, tanggalin lang natin. Yun, tanggal na. Huwag nyo itong iwala. Okay, itong spring na yan. Itabi, secure, and then tanggalin nyo to. Yan, umangat na. And then itong puti na to, tanggalin nyo yan. Mayroong dalawang screw. Remove white na to. Dito banda. Yan. Ito. Taas. Tatlong lock lang yan. Then, iangat nyo na. Once maangat nyo na to, itabi. And then, ito na yung assembly na to. And then, merong mga screw dito banda sa may gilid. Ito dito banda, isa diyan. Yan, ito. Then, dito sa may gitna. Yan, makikita nyo sa mga screw ko. Dito banda. Then, pagkatapos yan, dalawang screw. Iangat nyo na tong uh, assembly to. Yan, iangat nyo. Pag ganun. Pakita ko sa inyo yung nasisira. Yan, ito yon. Ito, naputol. So, kadalasan, ito ang palagi kong encounter. Makita nyo naman sa video ko. Ito rin ang makikita nyo. So, i-D I Y natin to para maayos natin. Kung kayo, maka-encounter din kayo nito, uh, mayroon na kayong idea. Okay? Proceed sa pag-D I Y. So, ang gagawin natin, mamaya, it, lagyan natin dito siya. Okay. So, gagawin ko itong, ano to, itong gear na yan, ilagay natin dito sa uh, kanyang position. Ibalik natin dito banda. Ayan, kitang-kita ba? Tapos natin. So, yan, dito yan banda. So, ang gagawin natin, butasan natin dito at lagyan ng concrete nail na maliit. Maliit lang, para kasya dito sa butas ng gear. Umpisa na natin. So, ayan guys, kita nyo dito, meron tayong hand drill, tapos merong bit na maliit lang, at ito, mga bits extra. Wala na tayo, wala na, di na natin gamitin yan kasi meron na tayong napili. And then, meron tayong screw, uh, hindi screw, concrete nail. Ito makikita nyo, concrete nails. And then, ito, ang ating silbing, magsisilbing base dito. So, ilubog natin siya diyan. At dyan natin ilagay yung screw, yung kanina. Ano, yung gear, hindi screw, yung gear dito, ano, nakaganyan siya. So, butasan natin, ilubog natin to para malagay natin yung gear. Okay, let's go. Umpisahan natin dito sa pagbutas ng ito, banda. Butasan muna natin to.
Mo power ba? Mo power. Kaya kasi mo ba na diya? Kay kay basin ko tubig. Na. Tao gani niya, guba diya ang kuan, okay na supply din niya.
Yan. Butasan na natin. Kita nyo naman ito. Next is ipasok na natin, try kung mapasok ba. So kasya nga. Pero hindi pa tumatagos. Bakit kaya? So try natin.
Sunday, six to six do mo?
Tibuok.
Ha?
Tibuok na, tibuok. Yan. Nagawa din natin. So makikita nyo, tinanggal ko muna to. Yan ito. Pagana na siya. Suwabeng suwabe. Hindi na yan matatanggal. Okay? Oh, ganyan lang. Dire-diretsuhan. So balik na natin tong kanyang gear dito banda para aabot niya. Baliktad yata nilagay natin. Uh, mali ang nating nalagay. Nabaliktad natin. Itong gear pala dito din banda. Ito dito. So nabaliktad. Tanggalin muna natin. So ayun na guys. Napalitan na natin. Nabaliktad natin sila dalawa. Then ito. Dito yan. Sana gumana to. Mukhang maluwag nga. So proceed na natin. I-testing natin kung gagana. So ngayon, uh, balik na natin. Nabalik na natin, uh, nagawa na natin pala, sorry. So ibalik na natin siya sa kanyang pwesto. Pwesto niyan sa kanyang pwesto. Set na natin. Kung paano nyo kinalas, yun din pagbalik. Balik. And then, so pag inikot-ikot ko na yan, ayan. Na, hihila na siya. So, testing natin kung makaka So ngayon, uh, balik na natin dito. Ayan, nahirapan tayong magbalik. Pinutol ko na lang yung video kasi nahirapan tayo. Bakit kaya? So ngayon, ito na siya. Uh, balik ko na to dito din. Reassemble natin. Kanyang uh, lagayan. Ayan. Ayos lang natin itong mga wires. Ayan, nabalik ko na. And then, ito. Balik natin to. Diba? Itong blue latch. Ayan. Balik natin dito and then sarado at normal lang po yung umatras. Tinatawag dyan backflow. Okay, and then tingnan natin tong main board. Bago nyo i-screw, lagay muna tong uh, flex cable dito banda. Saka unahin nyo tong ito sa sensor. Okay. Ngayon, pagkatapos ng na-secure, so proceed na tayo sa uh, mga connections. Ito, hindi naman to magkabaliktaran dahil gawa lang meron lang naman to siyang slot. Right, and then yan, ito na siya. Assembled na, and then pala natin ano natin to kasi kailangan pa natin tingnan sa loob kung mag-reoccur ba ang alright, and then ah uh, lagyan natin ng power supply. So ngayon na assemble na natin. So next gagawin is power up. Check natin kung okay ba yung ginawa natin by ating modification sa ating gear wall. Yan, makita nyo, power on na. So hindi makita. Ayan, ito lang. So naka-power on. Ayan, makikita nyo. Oh, ayan. Uh, i-check din natin sa ilalim. Check pa, nag-warming up pa siya. Antayin natin ma-power up ito. Ka-power up na siya. Gumagalaw na yung printer head. Assembly, wala nang error. Antayin natin mag-T D or mag-normal na siya. Ayan, tayo ng blue, gumagalaw. So while waiting, kunting punas dahil kabok, brush, brush. Okay. Antayin lang natin matapos na. Tapos na yan. Tayo print quality issue at saka ano, print quality check muna tayo. Pagkatapos niyan, kuha muna akong bond paper. Dito, makikita nyo yung bond paper kung mayroon bang print. So dito yan, makita natin yung parang ganito. Uh, tawag dito service page. Okay, so nalagay na natin. So perform tayo mag-print ng service page na. So hold nyo ito lang ilang segundo and then press nyo itong color copy button ng isang beses. Release. Dapat hindi mag-indicate ito ng one. Kasi pag mag-indicate ng one, mag-scan yan. Hindi mag-proceed. So ayan, nagbi-blink. So ibig sabihin, nakuha natin ang tamang configuration or tamang algorithm na pag-print natin. Okay?
Ayun. Yan, kita nyo? Okay yung black, yung tricolor may problema. So, kunting linis lang to. Okay? So, hanggang sa muli. Dito na lang ako ta hindi dito na magtatapos ang aking vlog sa video ito. Kaya, salamat sa pagsuporta at kung nakatulong, please hit subscribe. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat! Bye-bye!